Ayan, luto na. Finish. Ayan, mga kainday ko, tapos na ako nag-vacuum. I- erase na lang, erase. Ito mga upuan. Kasi nga, diba? Ayun, so mamaya na. So yan mga kainday ko, uh, siguro isasalang ko muna or iluto natin yung yung lunch tapos maglilinis ako ng banyo. Ayun mga kainday ko, maglilinis lang ako ng banyo. Prepare ko lang yung burger, lagay ko na sa porno or maglilinis muna kaya ako, <laughs> hindi ko alam. Pero linisin ko muna to, huwag na kayong sumama. Alisin ko lang yung mga dahon-dahon. Ayan. Ayan. Magwawalis lang ako. Kasi masyado na siyang marumi. Ayun. Linisin lang natin dito. At magluluto na rin tayo. Huwag na rin kayong sumama para mabilisan ang trabaho. Ito, meron na naman kaming bulaklak na binigay kay Among ng birthday. Ayan. So, yan. It's summer. It's summer na talaga. Hindi na mapigilan. So, yun mga kainday ko. So, yun. Magluluto na tayo. Magluluto na tayo. Kukunin ko na to at lagyan natin ng potato. Ayan. So, magluluto na tayo. Ihanda na natin ating oven. Okay, let's go! So, yan. Ipiprepare na natin. Kukuha tayo ng oil. Nilagyan ko na ba ng oil to? Ay, oo. Linagay ko na. So, lagyan natin ng oil. Kukuha tayo ng... Anong pangalan? Anong pangalan kasi to? Baking, ano, <laughs> paper. <laughs> So, lalagay natin dito. Tapos, ito yung burger natin. Kasi kapag fried, may ano, babasahin natin yung ayan, sikreto. Ayan. Luluto natin lahat. Ayan. So, ayun. We will cook na. Sandali lang mga kainday ko. So, ayan mga kainday ko. Lagyan natin ng konting tubig to para I need you like you. Ayan. Tayong oil. Ayan. Lagyan natin ng oil.
Ayan. So, pwede natin huwag iluto siguro ito. Gagawin mong bola-bola para mamaya. We will see. <laughs> Yun yung ano natin. Ayan. So, hayaan natin ito gagawin kong bola-bola yan. Kasi yung alaga ko, maarte yun. So, lagay natin ng oil. Ayan siya. Ganyan. Tapos, i-set aside natin muna. So, maglalagay tayo ng potato. Ayan ang pag-ano natin. So, yun. May tumawag. Nangungumusta yung kaibigan. Kasi, uh, kwento ko, ano lang, share ko lang. Pag tumatanda na, di ba? Parang, mas gusto mo ng peace of mind. Ayaw mo ng mga chika-chismis, di ba? Yung gano'n. So, yun. Wala pa rin ako <laughs> natatapos. Ay, isasampay ko pala yung white na linaban ko. Tapos yung banyo, siguro, sabi ko nga, maglilinis ako ng banyo, di ba? Titingnan natin kung malilinis ko. So, it's uh, already twelve o'clock. May isang oras pa naman ako. Wala naman ano yun. Yan, everyday, naglilinis. Siyempre, ano pang gagawin natin, di ba? Medyo na-homesick ako. Ito yung mga kainday ko. Na-homesick ako. Nakakaiyak ko minsan. Napi-feel nyo ba mga O F W na kamukha? Diba? Wash natin ganyan. Tapos, kuha tayo ng bowl. Ito, lagyan na lang natin ito. Yan. So, it's better. Paano kayo mag-ano ng ano? Ayan. Okay. Pag ako <laughs> nahiwa, ayan, ganyan. Para, dito lang ako natutong umano ng ganyan. Ayan. Maghiwa. Di pa pala ako tumawag sa mga anak ko. Medyo more homesick ako. Kasi malalaki na sila. Umalis ako five, ay five years old yung bunso ko. Yan. She's already fifteen years, ay twenty years old ako, diba? Diba? fifteen years na ako dito. That's my... You are the one. Ayan. So, lagyan natin ng asin. Ay! Ako na pala. Asin. Lagyan natin asin. Tapos, para mas masarap, lagyan natin ng lagyan natin ng orange. Para masarap siya. Ayan.
Magkasya po ito. Lagyan natin ng oil. Ayan lang. So, lagyan na natin dito. Ayan. So, yan. Lagyan natin ng oil again. Ayun. So, takpan natin ng foil at lagay na natin at balikan natin maya-maya. So, habang, habang niluluto natin, maglilinis tayo ng banyo. I will clean the small banyo. So, ayan. Ayun. So, lalagay ko na to. Ayan mga kainday ko, within thirty. So, thirty minutes. Tingnan natin baka makalimutan natin. Or one hour na. Hindi, forty minutes. Ayan. Maano lang siya. Kasi maaga pa naman. Okay, so to gagawin kong bola-bola para sa mga alaga ko kasi I'm sure na magbabago yung ano nila. So, yan. Okay. Hello mga inday ko. Ayan, nalis ko na siya para hindi siya ma-overcook. Tama na yan. Hindi ko kasi alam kung... Pero okay na yan. Kasi minsan na-overcook. Tapos hindi pa luto yung ating potato. Hinayaan ko muna siya dyan. So yan, ganyan lang pagluluto. Pag ito, hindi pa naging perfecto sa mga alaga ko kasi minsan na-overcook. Kaya okay na yan. Ayan mga kainday ko. So, naalis ko na rin to. Yung pinapaalis ni Among. Naalis ko na, nalinis ko na. Pati itong banyo, nalinis ko na rin. Ayan. So, punta tayo ng isang banyo. Linisin ko na. Para bukas, konti na lang linisin kasi bukas it's uh, Friday na. Everyday naman naglilinis. So, everyday din akong ano, ano to. So, yun mga kainday ko. Siguro hanggang dito na lang aking video. Please like and share and comment na rin. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Bye! Linis pa ako. Sana hindi kayo magsawa. Puro linis-linis. Siyempre, hindi tayo dito, di ba? Bye! See you next video. Bye! Ayan, luto na ang finished product natin. Di ba? Sarap. Okay, perfect. Ay, natapos na din pala kumain. Ako'y kumain kanina. Hindi na ako nakapag-video. So, yung alaga ko ay ginawa ko sila ng burger. Ayan. Yung tinapay, nilagyan ko ng ganyan. Ayan.
Ngayon ay sumikat ang araw. Ayan, nalinis ko pala kanina to. Hindi ko napakita. Nilinis ko din yung ano, yung salamin. Ayan. Tanghaling tapat na. Ayan. <laughs> Tapos, mamaya mamamalansya ako. Ayun. So, yun. Yun ang ganap ngayong maghapon. Tiyahin ko na linaban kanina. Ayan, mamamalansa ulit tayo mamaya. So, mamaya na, update ko kayo. So, yun, nandito na ako sa kwarto ko pagkatapos kumain. Tapos, napakain ko na din yung isang alaga ko. Tapos, mamaya yung isa kasi may pinuntahan silang mag-ina. Hindi ko alam kung saan. So, it's time to take a rest. Akala ko sakto na yung video ko, pero isisingit pa rin natin to. <laughs> Ang hirap na sakto-sakto, diba? At nanonood ako ng mga, uh, mga nagvo-vlog para marami din tayo matutunan na kung paano mag-vlog. Ayun, tiis-tiis lang. Tiis-tiis lang. Di ba sabi ko nung kanina, feeling homesick ako, na homesick. Naaalala ko yung mga anak ko, mas, parang mas na, naisip ko sila ngayon dahil malalaki na sila. Parang namimiss ko na, naiisip ko na, parang gusto ko nang umuwi na, bakit ko ubusin ang ano dito. Kaso, yan nga, ang sabi nga, sa abroad ang, nasa abroad ang pera, ang kita. <laughs> Pero nasa Pinas naman ang saya. Tiis-tiis lang talaga para matapos yung mga anak ko. Sabagay, tatlo na lang sila. Magta-third year na yung kambal ko. Tapos yung bunso, hindi siya nakapasok last year kasi hindi siya napasa, napasa dun sa entrance sa T S U. So, yun, sabi ko, tiis-tiis lang. At malapit na rin. Yan ang buhay O F W na makikita mo na okay lang para sa mga bata. Kahit na masakit minsan yung ang sabi nga, ang tagal mo na dyan, bakit ka pa na-homesick? Eh, minsan naaalala mo nga yung saya at saka yung mga bata. Ayun, pero wala ka naman din magawa. Dahil ako lang ang nag-iisang sumusuport sa mga anak ko. Yun nga, single parent na.
Pero okay naman, nakakaraos. Tapos yung dalawang bata, yung dalawa ko, yung panganay tsaka pangalawa, may work na sila. So, again, dito ko na matatapos ang aking page, uh, video. Please like and share kung nakasubscribe kayo. Hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe my channel. Bye! Always take care. See you next video. Bye!
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.